Ito.
Lo, laki.
Ang laki.
Isa mo, isa mo.
Ang laki nga.
Ang laki, ang laki.
Sana di ako.
Grabe. Sige, adya, adya.
Saan?
Atras.
Itong flashlight.
Yun o, nasa pet nylon, nasa pet nylon.
Atras. Ito, ito.
Asan flashlight mo?
Ang laki.
Nasa kanya.
Nakisuma.
Sa bulsa, nasa bulsa.
Nasa bulsa. Ay, ito.
Ito.
Alisin mo baka mabasa.
Sige, hila.
Ah, ang laki nga. Gabinti nga po.
Hindi mo flashlight mo eh. Ang laki ah.
Ito yung ulo. Sige. Sige mo. Sige.
Sige.
Tulungan nyo kami.
Dali, ang lakas. Dito, dito.
Please. Uy.
Ah!
Uy. Grabe yun.
Kumuha na.
Uy, gagi, tulungan nyo, tulungan nyo.
Hello. Tulungan mo, suma.
Nalulunod. Pinupuluputan. Lapit doon.
Tulungan mo.
Lapit doon, bigyan mo, lapit mo. Huwag mabasahin yung GoPro ha.
Oo.
Ayun, ay natin. Sayang yung ano, lumapit ha.
So, mga kaibigan.
Please, ako yung ulo. Lagyan.
Si Manong mo. Ay na. Basta lugod.
Kas guys, nahuli natin.
Nahuli na natin mga kaibigan. Ayan oh.
Papulupot.
Pulupot. Maano ba lakas? Ayan na.
Lakas niya.
Pulupot sa'yo lahat.
Manong, manong. Manong, ako na, huwag ito.
Laki guys.
Papulupot ni Eloy Torx.
Pag binitawan ko yung ulo nito, kakagatin ako nito. Ano? Lalagyan, bilis.
Kakasya ba to? Kasya.
Oh, lakas niya oh.
Uy, uy. Katya. Kasi ang buntot.
Kasya kaya ito sa katsa.
Kasya kaya sa katsa?
Laki.
Ang laki sa panyo. Nilingkasan na po si Eloy Torx. Uy, pinaluputan si Suma.
Ayan, tignan nyo kung gaano siya kahaba mga kaibigan.
Ah!
Ayan.
Nahuli na! Laki.
Dito, dito na tayo.
Mga kaibigan, huli na natin. Laki, grabe.
Ang laki.
Hindi pa to.
Medyo malalim dito. Oo. Tatlong di pa.
Tatlong di pa. Nasa 14 feet.
Ito. Ang laki.
Ang laki.
Isa mo, isa mo.
Ang laki nga.
Ang laki, ang laki.
Sana di ako.
Grabe. Sige, adya, adya.
Saan?
Atras.
Itong flashlight.
Yun o, nasa pet na Eloy, nasa pet na Eloy.
Atras. Ito, ito.
Asan flashlight mo?
Ang laki.
Nasa kanya.
Nakisuma.
Sa bulsa, nasa bulsa.
Nasa bulsa. Ay, ito.
Ito.
Alisin mo baka mabasa.
Sige, hila.
Ah, ang laki nga. Gabinti nga po.
Hindi mo flashlight mo eh. Ang laki ah.
Ito yung ulo. Sige. Sige mo. Sige.
Sige.
Tulungan nyo kami.
Dali, ang lakas. Dito, dito.
Please. Uy.
Ah!
Uy. Grabe yun.
Kumuha na.
Uy, Gagi, tulungan nyo, tulungan nyo.
Hello. Tulungan mo, suma.
Nalulunod.
Laki, laki.
Pinupuluputan. Lapit doon.
Tulungan mo.
Lapit doon, bigyan mo, lapit niya. Huwag mabasahin yung GoPro ha.
Oo.
Ayun, ay, na, sayang yung ano, lumapit ha.
So, yun, mga kaibigan.
Please, ako yung ulo. Lagyan.
Si Manong mo. Ay na. Basta lugod to.
Tapos guys, nahuli natin.
Nahuli na natin mga kaibigan. Ayan oh.
Kapulupot.
Pulupot. Maano ba lakas? Ayan na.
Lakas niya.
Pulupot sa'yo lahat.
Manong, manong. Manong, ako na, huwag ito.
Laki guys.
Kapulupot ni Eloy Torx.
Pag binitawan ko yung ulo nito, kakagatin ako nito. Ano? Lalagyan, bilis.
Kakasya ba to? Kasya.
Ah, lakas niya, oh.
Uy, uy. Katya. Kasi ang buntot.
Kasya kaya ito sa katya.
Kasa kaya sa katsa?
Laki.
Ang laki sa panyo. Willing kasi na po si Eloy Torx. Uy, pinaluputan si Sumo.
Ayan, tignan nyo kung gaano siya kahaba mga kaibigan.
Lakas niya. Ah!
Ayan.
Nahuli na! Laki.
Dito, dito na tayo.
Mga kaibigan, huli na natin. Laki, grabe.
Ang laki.
Hindi pa to.
Medyo malalim dito. Oo. Tatlong di pa.
Tatlong di pa. Nasa 14 feet.
7 feet.